No? Yung mga requests for the identification of area, kasalukuyan pang tinatanggap ng ating pamahalaang lungsod mula sa mga barangay, no? Kanya magkakaroon ng sunod-sunod na pagpulong umpisa ngayon para ma-process itong mga request na ito. At ipagbibigay alam din natin sa publiko as soon as we're able to finalize the list. Pero sa darating na bisperas ng bagong taon, yung usual natin na mga fireworks display ay magaganap sa ating Quezon Memorial Circle, pati na rin sa ilang mga pangunahing mga commercial establishments na tradisyon na nilang nagkakaroon ng fireworks display tuwing New Year's Eve.
Yes, sir, aside po dito sa Quezon City Circle, sa iba pang mga establishmento, halimbawa po may isang grupo po na nais maglunsad ng kanilang sariling fireworks display sa pampublikong lugar, dapat po bang makipag-coordinate sa barangay? Paano po sila makakakuha ng permit para po maisagawa ito?
Maaari silang mag-coordinate sa kanilang barangay, maaari din silang dumiretso sa Quezon City Department of Public Order and Safety sa DPOS upang maka-apply sila para sa permit. Ang DPOS ay kasalukuyan tumatanggap na mula pa ng nakaraang linggo ng mga ganitong klaseng mga requests. Ito ay pinahintulutan ng executive order ni Mayor Belmonte sa mga commercial establishments, pati na rin sa mga institutions, no, kamukha ng mga barangay governments, mga iba pang mga government agencies na nais magkaroon ng sarili nilang fireworks display.
Yes po. Sir, ito po, no, kasi nakasaad din sa EO 54 na lilimitahan ang bentahan ng mga paputok. Paano nyo po ito gagawin? O paano ito magagawa?
Oh, <clears throat> siguro bago muna, Jigo, no, let's back up a bit, no, just to understand yung context kung bakit nagkaroon nitong EO 54 natin.